Sean, anong mahalaga?
Ah.
Diskarte o diploma?
Diskarte!
Bakit?
Kapag walang diskarte, walang diploma.
Huh?
Oh.
Paano makukuha yung ano, diskarte?
Eh, sa utak. Kun, buksan mo.
Hindi nga, kasi ibig sabihin niyan, pag diploma, kailangan mo mag-aral, makapagtapos, para makakuha ka ng diploma at, wait muna, makakuha ka ng diploma at paghanap ka ng trabaho or magkaroon ka ng, ng ano, ng negosyo.
Oh, ba't, ma, ba't, paano ko ma... Oh, without diskarte, makukuha mo ba yung lahat yon?
Ang diskarte, parang hindi, hin- teka muna, pa- ang diskarte parang hindi mo naman kailangan na ng ano, basta talino lang o paano mo siya gawa ng paraan para umasenso ka, paano, oh.
Ayun nga.
Oh.
Kapag, yung, kapag walang diskarte tayo, makukuha mo ba yung ano, may diploma ka, may trabaho ka, o kapag walang diskarte, o paano ka magiging grade six, magiging grade seven, grade eight, grade nine, grade ten?
O di nag-aral ka nga, sabi mo paano mo makukuha ang diploma?
O sa ano?
O paano, gagawa ka ng parang diploma, gawa ka sa Recto?
Hindi. Pag trade mo yung ano mo,
Ano? Oh, oh, sikapin mo.
yung ano? Ano ulit yun?
<laughs> Oh, na mental ka, <laughs> mental block. Ha? Paano nga? Sabi mo, di, didiskarte ka ng diploma.
Diskarte yun. Kunin mo diskarte mo, pang trade mo sa diploma.
Huh?
Oh.
Ang gulo mo, Sean. Kain na nga tayo. Gu- Gutom lang to, Sean. Kain na tayo.